Hello po, tayo po ngayon magluluto ng udon. Alam niyo po ba yung udon? Ito po yung Japanese noodles na yan. Ayan, yan po yung udon. Japanese noodles. At sa um, isang pack nga, meron siyang tatlong bundle. At napag-isipan ko na baka marami na tong dalawa. So, dalawa naman kaming kakain. Una natin gagawin ay syempre papakuluan natin muna itong tubig. Saka natin palalambutin ang ating udon. Ayan. Hahaluan po natin ng hipon ng ating udon maya-maya ng konti. At syempre meron din tayong sasamang gulay. Lambot na ay alisin po natin siya sa kumukulong tubig at magpakulo po tayo ng ating pinaka-soup base. Yan po ay ang um, chicken broth at konting tubig. Lalagyan po natin yan ng soy sauce. Lagyan natin ng soy sauce, luya. Okay na po ating soup base ay ipe-prepare na po natin ang ating udon. Konting gulay. Natin ng hipon. Sahugan natin ng hipon ng ating udon. Ito nga pong ating cilantro. Pampabango po yung cilantro. Okay na po ang lahat. Lagyan na po natin yan ng soup base. Sprinkle po natin ng konting paminta. Kain na po tayo. Perfect po yan sa tag-ulan. Umuulan pa po ngayon at malamig. Let's eat po.